Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave de Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang maligayang araw ng Pasko sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong pamilya. Sa araw na ito ay ipinagdiriwang natin ang kapanganakan ng ating Panginoong Hesu Kristo. Alam mo, yan ay accepted tradition. Pagka panahon ng Disyembre ay ang paniniwala ng iba ay ito raw ang buwan na kung saan ipinanganak ang ating Panginoong Hesus. Ngunit hindi na mahalaga kung ito man ay may katotohanan o wala. Ang dahilan, kaibigan, ay ang kanyang pagparito. At sa umagang ito, tayo ay mapapaalalahanan sa Lumang Tipan patungkol sa kapahayagan ni Propeta Isaiah. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa amin pong pagdiriwang ng araw na ito, ginugunita namin ang inyong kapanganakan at kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo sapagkat ang dahilan po ng inyong pagparito ay upang ipakita ang pag-ibig at bigyan ng pag-asa ang sanlibutan. Sa amin pong paalala na kukunin sa inyong salita, pagkalooban mo kami ng karunungan upang higit namin, Panginoong Diyos, na maisapuso ang inyong mga katangian na amin pong panghahawakan, sapagkat dito po nakasalalay ang aming pag-asa ngayon, maging sa kabilang buhay. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo sa aklat ni Isaiah, no? Pag-aaralan natin ang Kabanata 9, dalawang talata lamang, ano, yung verses 6 and 7. At gagamitin ko lamang po ang New International Version. Sa English ko po ito babasahin at kukunan natin ng paalala, lalong-lalo na, no, yung kanyang mga katangian. Ganito ang ating mababasa sa aklat ni Propeta Isaias, Kabanata 9, talata 6 muna tayo. Sabi rito sa New International Version, verse 6, "For to us a child is born, to us a son is given, and the government will be on his shoulders, and he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace." At verse 7, "Of the greatness of his government and peace, there will be no end. He will reign on David's throne and over his kingdom, establishing and upholding it with justice and righteousness from the time on and forever. The zeal of the Lord Almighty will accomplish this." Titingnan natin kung ano ang maikling pakahulugan noong ating talatang tutunghayan, yung sa Isaiah chapter 9 verses 6 and 7. Alam mo kaibigan, for unto us a child is born. At ginugunita natin ang kapanganakan ng ating Panginoon. Nabanggit ko nga po kanina, no? Hindi na mahalaga kung naniniwala tayo na Disyembre pinanganak ang ating Panginoon, o probably April, or maaring Disyembre din, yung first week, o kaya naman ay January, o kaya ay October. Hindi na mahalaga na malaman natin yon. Wala naman tayong mababasa sa Biblia. Ang mahalaga, ang dahilan ng kanyang pagparito. At dito, no, for to us a child is born, to us a son is given. Ibig sabihin nito, no, pinagkaloob ng Diyos Ama ang kanyang bugtong na anak, at ang dahilan ng kanyang pagparito, dahilan ng kanyang kapanganakan na ating ipinagdiriwang ay upang ang tao ay magkaroon ng pag-asa, magkaroon ng kaligtasan, upang ipanumbalik ang makasalanang tao sa isang banal na Diyos. Yan ang isang napakagandang kahulugan. Ito lamang first portion ng tinutunghayan natin dito sa verse 6 dito sa Isaiah chapter 9. At alam mo, napakagandang paalala ito para sa atin, no? Ipinagkaloob, given, initiative ng ating Panginoong Diyos ang kapahayagan ng ipinadala niya ang kanyang bugtong na anak at ito ay para sa ating kapakanan. At dito, sinasabi rin dito, no, patuloy tayo sa verse 6. And the government will be on his shoulders and he will be called. Ano tong sinasabing pamahalaan, no, na that would be on his shoulders? Ito ay sa pangkasalukuyan at maging meron itong kahulugan sa panghinaharap. At ito, alam mo kaibigan, ang ibig sabihin nito, darating ang takdang panahon na ayon lamang sa layon at panahon ng ating Diyos Ama na kung saan si Kristo ay maghahari at lahat, kaibigan, nang tatangkilikin siya at tatanggapin siya sa kanilang buhay bilang tagapagligtas at Panginoon, ay makakarating, makakasama ang Diyos sa kanyang kaluwalhatian. Ito yung sinasabi rito, no? And the government will be on his shoulders and he will be called. Ito na, titignan natin yung mga attributes. Alam mo kaibigan, kung titignan natin yung attributes dito sa New International Version, apat ito eh, no? Pero pwede natin itong i-expand into more than six descriptions. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin yung apat lamang na sinasabi dito sa New International Version. Ito ay mga katangian ng ating Panginoon, attributes na kung ano ang gagawin ng Diyos para sa atin na kanyang pinili. Napag-aralan natin ng mga nakaraang araw na initiative ng Diyos ang kaligtasan ng tao. Walang anumang effort ang tao upang tayo ay magkaroon ng kaligtasan liban bukod tangi sa kapamaraanan lamang ng ating Panginoon nang ipadala niya ang kanyang bugtong na anak. Tignan natin yung mga description. Wonderful Counselor. Alam mo kaibigan, kung ikaw ay tunay na nakakakilala kay Jesus bilang tagapagligtas at Panginoon, alam mo, God would tell us, itong Wonderful Counselor, sinasabi lamang dito na ituturo sa atin ng Diyos kung papaano tayo mamuhay ng maayos. God will tell us how to live a life that is pleasing and holy before Him. Yan yung sinasabi dito. Isa yan sa mga kapahayagan lamang, no? That the Lord Jesus Christ is described as Wonderful Counselor. Bakit? Sapagkat kung tayo ay tatalima sa kanyang mga panuntunan, alam mo kaibigan, magiging maayos ang ating pamumuhay. Magiging pleasing sa harap ng ating Panginoon Diyos. Yan ay isa lamang. Na pag sinabi nating Mighty God, parang sinasabi dito na God is a warrior, no? Alam mo, maging sa Biblia, no? Madalas natin na nakikita yung statement na sinasabi ng Panginoon, the battle is not yours, it is God's. Whether that is incomplete sentence or that is implied, no? The battle is not ours, it is God's. So, mighty God, anong maaasahan natin sa isang napakagandang katangian ng Panginoong ito? Alam mo, kaibigan, God would be our protector, no? He will fight for us. Yun yung sinasabi ni He would be on our side. Ayan. Kaya pag may pinagdaraanan tayo, no? Mga pagsubok sa buhay, kahit na yung mga kasalanan, tayo ay natutukso. Manangan tayo sa Panginoong Diyos at God is always on our side. Ang mahirap ito, may mga mananampalatayang ayaw panghawakan. Nakakampi nila ang Diyos, parang sinosolo nila yung kanilang mga pagsubok. Pero when Isaiah described the Lord Jesus Christ as a mighty God, it means He is a warrior. He is our protector. Everlasting Father. At alam naman natin yan, ano? Pag sinabi nating Everlasting Father, our hope of eternal life. Ayan yun, eh, no? Yung pag-asa ng buhay na walang hanggan. We would be spending eternity with the Lord Jesus Christ. Kaya nga, eternal, eh, no? Everlasting or eternal. Synonym yun, pareho lamang yun. This is just one of the many descriptions of our Lord Jesus Christ. Prince of Peace. Ito yung, ano, alam mo, kaibigan, yung kapayapaan. Kung kilala natin si Kristo sa ating buhay ngayon, ano, meron tayong kaligtasan, meron tayong buhay na walang hanggan. At alam mo dito, hindi lamang ito kapahinga, hindi lamang ito kapayapaan, eh, kapahingahan din ito, no? God would give us peace. He will comfort us. Bibigyan na tayo ng kapahingahan at kapayapaan amidst, no, na makikita natin kaguluhan ng mundo. Sabi rin dito, no, of the greatness of His government and peace, there will be no end. Kaya nga, alam mo, kaya nga nabanggit kong ito ay futuristic because the millennial reign of the Lord Jesus Christ would happen when the Lord Jesus Christ comes back. He will reign on David's throne and over His kingdom, establishing and upholding it. Dito, no, yung kingdom ng Panginoon Diyos would be established, God would uphold it with justice and righteousness. Bakit kaya ganon? Kasi alam mo, ang konteksto nito, kaibigan, nung kanilang kapanahunan, nung sinusulat ito ni Isaiah, ang king nila nung araw, si King Ahaz, during those times, it was Ahaz, eh hindi magandang ehemplo, hindi magandang halimbawa, hindi magandang modelo si King Ahaz bilang hari ng Israel. Kaya dito, pagka sinabing dito, no, yung of the greatness of His government and peace, alam mo, He will rule nations of the kingdoms of the world. Yan ang sinasabi ng ating Panginoon. Sa kanyang muling pagbabalik, He would establish His kingdom. At napakaganda ng sinasabi rito, no? Establishing and upholding it with justice and righteousness. May mga kapwa tayo na hindi nakakaranas ng katarungan, ngunit ang Panginoong Diyos, yan ay kanyang ipagkakaloob sa atin. At sabi nga rito, from that time on and forever, yan ay napakagandang assurance para sa atin. The seal of the Lord Almighty will accomplish this. Ano ibig sabihin nito? No? Lahat ng sinasabi ng Panginoong Diyos, magkakaroon ng katuparan. At papaano natin isa sa pamuhay, kaibigan? Ito lang apat na paglalarawan ng ating Panginoon. Manangan tayo sa ating Panginoon, patuloy tayong magpakita ng katapatan. At sa pagdiriwang ng Kapaskuhang ito, kaibigan, alam natin, no, dapat paalalahanan natin ang ating sarili na ang dahilan ng kanyang pagparito ay upang tayo ay ipanumbalik sa isang banal na Diyos. Alam mo, kaibigan, yan ang pag-asa natin, no? Kung talagang nanaisin ng Diyos, hindi naman siya kinakailangan bumaba rito eh. Kung talagang hindi nagpapakita ng pag-ibig ang Diyos sa atin, pwede naman yan lipulin ng kanyang mga nilikha. Mag-create na lang siya ng panibagong mga tao. Ngunit alam mo, kaibigan, hindi ganoon ang ating Diyos. From eternity to eternity, alam niya ang kanyang gagawin. At itong kaligtasan na ipinagkakaloob niya sa mga tatanggap sa kanya, ito, kaibigan, ay magkakaroon ng katuparan. Kaya muli ang tugon natin sa pagparito ng ating Panginoon sa kanyang kapanganakan, dalawang salita, maraming salamat.
Sa bigkis ng pag-ibig, ating ipabatid sa Diyos ang kahilingang paggabay sa ating mga kabataan.
Ito po si John Singua ng Lord Heal Our Land Prayer Group. Tayo po ay manalangin para sa mga kabataan. Amang banal na dakila sa lahat, kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa buhay ng aming mga anak at ng lahat ng kabataan. Kami po ay nananalangin para sa kanila, sa kanila pong mga pangarap, sa araw-araw na tinatahak nila sa buhay, na nawa ang lahat ng ito ay ayon po sa nais ninyo. Dalangin po namin na sa kabila ng iba't ibang pagsubok na maaari nilang maranasan o nararanasan sa kasalukuyan, naroon pa rin yung pagsisikap na ipagpatuloy ang lahat ng bagay, especially sa kanila pong pag-aaral. Meron po silang pangarap na nais marating in the near future. Ang aming panalangin Na kahit anumang mga challenges sa buhay, hindi sila susuko. Bagkus sa araw-araw ay nakakakita sila ng pag-asa kung papaano magpapatuloy sa buhay. Kami po ay nananalangin din para sa kanilang kaligtasan. Kaligtasan na sa araw-araw kung aalis sila sa kanilang pamilya, sa kanilang tahanan, kayo pong patuloy na mangangalaga. Mararanasan nila ang inyong presensya until such time na sila po ay makakauwi, makakabalik ng ligtas sa kanilang tahanan. Kami rin po ay nananalangin ng inyong protection sa kanila sa anumang uri o iba't ibang uri ng abuses na maaring maranasan ng mga kabataang ito. Maraming pagkakataon na sinasamantala ang kahinaan ng aming mga kabataan. Kami po ay nananalangin na sila po ay inyong pangalagaan. Aming Panginoon, dalangin din namin na ma-realize nila yung tunay na value ng buhay. So therefore, we are praying for them na hindi nila sasayangin yung bawat oras, yung bawat araw sa kanilang buhay. Nang lahat ay magiging makabuluhan, nang lahat ay sinisikap nilang matuto, nang lahat ay sinisikap nilang makagawa ng mga bagay na makakaglorify sa inyo at makakatulong sa kanilang kapwa. Nananalangin din po kami, Panginoon, na sa mundong ito na magulo, maingay, na aming ginagalawan, ang inyo pong protection sa iba't ibang uri ng mga vices and addiction. Maraming pagsubok, inaatake po ang aming mga kabataan. Nandiyan po ang online games, nandiyan pa rin ang tukso mula po sa pinagbabawal na gamot, nandyan po yung involvement ng mga kabataan pagdating po sa sex, at maging Lord yung mga maling katuruan patungkol sa inyo. Iba't ibang tukso, iba't ibang uri ng addiction na aming sinusurrender sa inyo at nananalangin kami ng inyong protection sa lahat po ng aming mga kabataan. Panginoon, kami po ay nananalangin ng inyong mabuting balita ng kaligtasan ay patuloy na naihahayag sa lahat ng kabataan, sila man ay nasa eskwelahan o saan man sila naroroon. Pagpalain po ninyo ang gawain ng mga campus missionaries, pagpalain po ninyo ang mga programa ng mga simbahan pagdating po sa kanilang youth ministry, na sa pamamagitan ng mga gawaing ito ay marami po ang naaabot na kabataan na nagsusurrender ng kanilang buhay sa aming Panginoong Hesus. Sa oras na ito ay nilalapit din po namin sa inyo ng mga kabataang maaaring minsan sa kanilang buhay ay nakarinig na ng inyong salita at nagsuko, Panginoon, ng kanilang buhay. Yet dumating sa puntong sila'y muling naligaw at sumuko. Panginoon, tulungan niyo po sila na manumbalik sa inyo. May mga tao kayong gagamitin upang sila po ay muling i-encourage na manumbalik sa inyo at i-enjoy yung tunay na buhay na kayo po ang kapiling at pinaglilingkuran. Lord, dalangin din po namin sa oras na ito yung pong pagdami ng mga kaso ng teenage pregnancy. Ng aming LGU ay meron pong concrete plans para sa kanila. Ng bawat pamilya ay may ginagawa para sa kanila. And also, Lord, maaaring sa oras na ito, meron pong nag-struggle sa kanyang gender identity. Then we pray for him or for her in the name of Jesus. Marinig niya ang tunay na boses ninyo kung papaano ninyo siya nilikha at kung ano ang nais ninyo sa kanyang buhay. Maraming salamat po. Pagpalain ninyo ang lahat ng mga anak namin, mga kabataan sa bansang Pilipinas. Sa pangalan ni Jesus, ito po ang aming dalangin. Amen and amen.
Patuloy tayo sa ating programa ngayong December 25, no? Araw ng Pasko, at patuloy rin tayong mamamagitan sa larangan ng pananalangin para sa kahilingan ng ating mga kapatid sa pananampalataya. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa pagkakataong muli kami po ay makadudulog sa inyo, makapamamagitan sa larangan po ng pananalangin para po sa kahilingan ng aming mga kapwa. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng katuparan ang aming pong mga itatalaga. Ganito po ang pananalangin ng iba naming kapwa, katulad po ni Marie. Ang kanya pong pananalangin ay kagalingan para po sa kanyang anak na lalaki na diabetic. Para naman po kay Betty, ang kanya pong pananalangin ay family reconciliation. Kay kapatid Natividad, meron po siyang problema sa mata. Kagalingan rin po ang kanyang Hinihiling sa inyo at maging proteksyon sa kanyang buong pamilya. Kay Teresa, ang kanya pong pamamagitan, naway maging normal na po ang oxygen level ni Manolo. Kay Flor de Lisa, may problema po siya sa kanyang tuhod, kagalingan, Panginoong Diyos, ang kanyang kahilingan. Kay Conchita naman po, namamagitan po siya ng kagalingan para po sa kanyang apong si Raven. Kay Estela, pamamagitan rin po ng kagalingan para po kay Arjon. Kay Rebecca, ang kanya pong pananalangin ay kalakasan para po sa kanyang buong pamilya. Si Erlinda naman po ay nananalangin ng kagalingan para po sa kanyang mahal na ina. Para po kay Hernandez, ang kanya pong pananalangin ay provision and wisdom. At para naman po kay Susie, maayos na kalusugan. Marami pa po, Panginoong Diyos, ang maging sa mga pagkakataong ito'y dumudulog sa inyo, itinatalaga ang kanilang mga pangangailangan at kahilingan. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng katuparan ang aming pong mga inihain. Ngunit ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sapagkat alam po namin mas maganda ang inyong gagawin higit sa mga bagay na inihahaing namin sa inyo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, tunay nga na tayo ay muling napaalalahanan sa aklat ni Isaiah, Kabanata 9, itong verses 6 and 7, patungkol sa mga katangian ng ating Panginoon na ating panghahawakan. At huwag nating kalilimutan ang tunay na dahilan ng kanyang pagparito ay upang tayo ay sagipin niya sa kaparusahan ng kasalanan. Tayo ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa inyong salita. Naway tumimo ito sa aming puso, lalong-lalo na, Panginoon Diyos, ang ilan sa inyong mga napakaraming katangian na amin pong panghahawakan. At higit sa lahat, ito po ang aming gagawing pag-asa sa ngayon, maging sa hinaharap. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos, Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Maligayang Pasko, kaibigan.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.